Sir, ito yung heart na bato. Ito, malaking heart. Tapos meron siyang hole dito. Ayan, double hole. Kung makikita natin, double hole. Ngayon, itong Tesla natin, nakasi nakaselect siya sa diamond. Oh, ito yung mangyayari, sir. Oh. Hindi ko ginagalaw yung kamay ko. Itatapat ko dito yung yung gamit. Kung anong reaction niya. Ah, ito, i-go walk ko na po. Ayan, so ready na. Tutok ko muna. For ground balancing. Ayan. Sir, may humihila dito. Dito banda. Okay, so go walk natin. Oh, nawala. Nawala yung detection niya kasi paikot na siya. Oh, oh. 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 Sir, dahan-dahan na siya umikot pag nasa gilid ng heart na bato. Iikot na siya. Pero pag nasa gitna ka ng bato, ito yung mangyayari. Ayan, sir, oh. Ayan, sir. Ha? Tingnan mo, sir, ha? Pag dito pa lang sa gilid ng bato, sir, i- ano na siya, hihilain na siya paikot. Ayan, dandaan na siya, hihila. Pag masintro ka na dito, ito yung mangyayari. Ayan. Ayan siya, sir, oh. Diba? Hindi ko talaga gila, ila, ginalaw yan. Oh, dito tayo. Baliktad.
Ito guys, ang video ito guys ay pinadala ng ating ka-T H at uh, pinatignan niya sa akin kung tama po ba yung uh, kanyang uh, proseso sa pag-detect o pag-locate gamit nitong uh, Tesla version four. So tingin ko naman ay uh, tama po ang kanyang uh, ginagawa. Hindi siya masyadong uh, magalaw yung kanyang kamay. Pero kahit guys na kahit magalaw pa yung uh, kamay mo o medyo shaky siya, pag talagang iikot siya, iikot siya ng uh, kusa talaga yan. Tapos ito naman kanyang uh, detection, kahit na hindi niya iniscan ito gamit ang mga three D, ay masasabi ko nga uh, accurate o legit itong na, uh, na-detect niya ng Tesla. So nakasit daw siya ng uh, diamond, tapos uh, tamang-tama lang po ang pag-ikot ng kanyang Tesla. So Ito namang bato ay uh, may talagang uh, marker, may mga sign.
Oo. Tapos may double siya dito eh.
Tapos nasa uh, gilid po ng uh, lumang kawayan.
Kasi kasi
So ito naman ay uh, tingin ko nito kung hindi dito sa loob ng uh, bato ay nasa ilalim po.
Ayan. Kasi yung mga kamay mo. Parang gusto niyang ano, ipa mabuksan.
So treasure po siya, nasa ilalim.
Merong Y dito, sir, oh. Ayan.
Malamang uh, yung diamond ay nakahalo po sa mga alahas o di kaya nakahalo po sa mga ginto na ibinaon dyan ng uh, treasure box.
May Y siya dito. Dito sabihin dito may Y siya sa top. Dito yung mangyayari.
Pero ito iniisip nila kasi guys na nasa bato lang eh, nasa loob lang nitong bato.
Oh. Ayan, sir, oh.
Tapos panoorin nyo itong uh, bato guys, meron siyang uh, double holes o meron siyang uh, butas, malaking butas na uh, may sapaw pa ba guys, may meron pang isa.
Pag dito, dito talaga pinakamabilis. Ayan. Ay, sir, oh, tagilid.
So doble nga itong uh, butas. Yung butas, may butas pa sa ilalim.
Oh. Na, iikot talaga siya, sir, oh.
So ibig sabihin, double holes, may laman itong uh, bato guys.
Na.
So posible itong uh, singsing na naka, nasa loob lang ng bato, giveaways, o nasa ilalim nito guys.
Ayan, iano natin konti. Ikot talaga siya, sir.
Ayan o, malakas yung uh, ikot ng kanyang uh, Tesla version four. Uh, ayan.
Kung ano nangyari dito.
Tapos uh, ano siya, sinet down niya ng uh, gold o yung ginto. Uh, nag-iikot din dito pero uh, one meter distance mula dito sa bato. Itong bato naman, dito talaga yung diamond. So accurate siya guys.